Mm. Ang bango ng usok niya. Ano siya? So, what's up, kababali? Ayan, maabigag chow lukumian halban. So, for today's video, andito tayo sa may Family Mart. At meron ako nakitang ayan, panglinis ng helmet. So, tatry natin kasi meron ako nabiling helmet na sa murang halaga lang. <laughs> So, lilinisan natin siya para meron tayong magamit na isa pang helmet. Ayan. Itatry natin siya linisan dito. So, ginoogle translate ko, kaya lang hindi ko pa rin nagets kung paano. So, <laughs> bahala na, aralin na lang natin. <laughs> Oh, ang hulog pala dito ay fifty N T. Tapos pag ten yung ano mo, lima. fifty lang siya. Diba? So, tatry natin to. Hindi ko alam kung gaano katagal tong paglilinis nito. Kasi nakita ko lang to nung ano, nung isang araw na nagpunta ako dito. May nakita akong gumamit niyan kaw kababali na ano, babae. So, tatry natin siya ngayon. Tapos yung helmet natin is gag ayusin ko din kasi tong helmet kaya lilinisan ko siya kaw kababali. Yun, ah. Hindi ko alam kung meron ganyan sa Pinas na ganyan ka high-tech na panglinis ng helmet. So, open natin. Ayan, ganyan lang siya. Open natin, no. Tapos lalagyan natin yung helmet. Dito siya ata sa may butas. Diyan, tapat natin sa may butas. Ayan, yung butas na maliliit na yun. Ayan, medyo may gasgas na yung helmet. Yung visor niya. Kailangan di palitan to. Tapos, sasara lang natin. Ayan. At hulog tayo ng fifty. Hindi ko alam kung mag-i-start na to kapag hinulugan natin ng fifty. Pero try natin. Ting. Ayun, gumana. Ayun, may sounds. May sounds pa. Minutes ba? eight minutes lang siya. So, ayun, antayin muna natin. At habang inaantay natin, meron lang ako i-unbox dito na in-order ko sa Shopee sa halagang one hundred seventy-six. Kasi nasira yung ginagamit ko nung nakaraan. Nung nagba, nagbablog ako yung nilalagay dito, yung saksakan ng GoPro natin, no. Yung ganito. Yan yung nilalagay dito sa bilog na to. Kaya umorder ako. So yung in-order ko is Limang piraso na yun. Ayan o, nabali siya. Yung nandito, nabali. Kaya kumuha tayo ng bago. Order tayo. So ito, i-unbox natin.
那他家 公司可以三月份多少钱？
Unbox natin boy.
可是你现在你 现在是这个月刚刚 下载单了，对不对？
Meron tayong pambutas dito. Ayan. Ito siya.
哦，你你不会再你不会再碰到我的价格，
O, bilangin natin kung kababali. Isa,
对，
dalawa, tatlo,
对，它是完全不同。
apat,
对啊，
lima. So legit, limang piraso. Pre, titestingin natin dito kung kakasya.
对啊，对啊，我我也是差一块啊，对啊，我也是差一块钱。
Yun, quality.
我算一下，我我要回公司，我算一下，我
Sakto. Yan. Tapos, kabitan din natin tong isa.
啊，其他东西，其他东西没有缺啊。
Ayun, umuusok na yung ano natin, oh.
气泡水，因为你气泡水还有还有经纪人家啊，
Mm. Ang bango ng usok niya. Ayun siya. Tignan natin kung mabango siya mamaya pag nilabas natin.
所以这个月叫叫一顿多了，
O, ayan. Ikabit na natin.
加起来有，我现在油价在涨，
Yun. Tapos, kabit natin ang camera, siyempre. Dito tayo sa may tabindaan pala.
还是对，它月租 会报销，他每个月的月租都要。
Malapit lang to sa dorm namin.
我来零呢，啊零啊零零，真的，
Ayun. Ayos, sakto. Tapos meron pa tayong tatlong extra. Tatago natin to siyempre para may, may kung may mapaggamitan pa tayo.
这比较低啊，这根本就简单，
O ayan, umuusok-usok pa yan. Shee.
我讲
Parang ano lang to, in-steam. <laughs> Parang in-steam lang yung helmet natin dyan, pero mabango naman. Ayun siya.
对呀，因为这个讲
So, three minutes na lang. Ah, two minutes pala.
台塑台塑没赚钱，台塑是它有付
Ayan. Angas ah. Hindi ko alam kung may ganito sa Pinas. Kung may ganito sa Pinas, siguro bebenta rin siya. Kasi napaka high-tech. Patapos na. So, amuyin natin yan kung ano yung kakalabasan na. So, ayun, tumunog na siya kung kababali. Ibig sabihin, tapos na. At open na natin yan. Oh. Yo.
对，这个
So ayun. Wala din nagbago, nagbago sa amoy. <laughs> Ganun pa rin.
对呀、你对啊，你这然后因为因为货还 是 因 为你
Uminit lang. <laughs> Medyo maasim pa din yung <laughs> amoy niya ko kababali.
一次性这样的，很久之后，
Hindi ano, hindi siya tumalab kasi ano, mabilis lang yung ano niya, yung oras.
他来 换新的，有一有一批装的，说，哎，你的盖子没结果他买盖子给我换，我觉得我觉得我外盖
So ano, <laughs> hindi pala maganda mga ano to kababali, hindi naalis yung amoy.
就他都外带他外带，
Kahit napakabango ng usok, hindi pa rin umepekto.
回家回家说，
Papabanguhan na lang natin to kababali <laughs> pagkagagamitin. So yung nabili pala nating helmet, meron siyang konting ano,
那我 那我一月份交完，我二月份交，三月份
meron siyang konting diferensya dito.
好，然后 四月份又有交的话，那你没做到，
Ito, oh. Nawala yung ano niya. So ang gagawin natin ngayon, pupunta tayo ng to open, bibili tayo ng glue. Didikit natin siya para magamit siya na maayos. Ayun, oh. So andito na tayo sa Yellow Store, no? At hahanap lang tayo ng glue dito. At di ko pa alam kung saan nakalagay yan. <laughs> Hanapin na lang muna natin. Ito pala. Ito ba yun? Epoxy yata ito eh. Hmm. Hindi ko alam kung ito ba yun kababali. So hanapin na muna natin. So ayun kababali, parang ito nga yun. Kasi ito ginuggle ko to. Ito ginuggle translate ko. So instant glue daw siya. At itong iba, hindi ko alam kung saan yung mas magandang gamitin dito. Parang ito maganda rin to. one hundred nineteen ayun oh. Yung pinili natin ito one hundred five. So ayun, kababali, dito na tayo sa may dorm namin, sa may kubo. At itatry natin idikit yung uh, helmet. Yung kanyang ano, ito. Ito, tatry natin idikit to kung mariresolvehan pa natin. So yung pag lalaban natin kanina ng helmet, fail. <laughs> So wag nyo nang itry. <laughs> Mabibigo lang kayo kung yung helmet nyo eh maasim na o kababali, huwag nyo nang subukan. Tanggalin muna natin tong ano.
Parang mas maigi na. Nilabhan ko na lang to doon sa ano. Sinabay ko na doon sa labada ko. <laughs> Meron pang ano. Na-downy pa natin. Ayan. So, ang mangyari nito ay magic pabango na lang to ko kababali. So, ang mangyari, isang gamitan lang pala natin to. <laughs> Patuyuin lang natin. Tapos idamay ko na rin yung ano, yung cover nitong ano ko, yung goma, para hindi na malaglag. Saan na ba yun ito? Ayun o. Dikit na rin natin siya dito sa ano, kung didikit pa, para hindi siya mawala. Sana dumikit pa yan. <laughs> Ayan. So, isang gamit lang natin yung one hundred five ah. Ubos agad. Ayan. Sana dumikit yan. So yun ko kababali. Ayan. Medyo tumuyot na. Tumuyot. Ayan. Dumikit naman na siya. Ayan. So, sana hindi matanggal kaagad. Mukha naman siyang madikit talaga. Ayan. So patutuyuin na lang natin ko kababali. So yun lang muna. Patuyuin ko lang to tapos kakabit na natin yung ano, kakabit natin mamaya yung ito, yung mga foam niya na hindi <laughs> naamoy angkol pa din. <laughs> Hindi nagbago. So sa mga gustong sumubok nung ano na yon, tapos medyo madalas mabasa yung ano nyo, helmet nyo, yung foam, huwag nyo nang subukan. <laughs> Kasi hindi na. Ano lang siya, yung parang pang anti-bacteria ba tawag doon? Hindi siya nakakabango ng ano, helmet. Yun lang.